Inaranta ninyo, putang ina nyo! Ah, putang ina nyo! Inaranta ninyo ang bansang Pilipinas! Utang ng hininga, ibibigay ko sa aking mga apo. Tandaan yan, mga kaibigan.
Retired Colonel Metran.
Okay, maraming salamat! Mabuhay ang Philippine National Police!
Mabuhay!
Mabuhay ang Philippine National Police!
Mabuhay!
Mabuhay ang Pilipino!
Mamatay na si Marcos!
Ah, bahala kayo dyan! Hindi ako kasali dyan. Okay, mga kababayan, alam niyo, mga kaibigan, paulit-ulit ko sinasabi ito. Noon, panahon namin, 1980s, we are the people revolution. Tayo ang unang nagrevolusyon sa Pilipinas. Oy, nandito na mga kasama ko ah. Ha? Tandaan nyo, tayo ang model ng revolusyon sa buong mundo. 1986, tayo ang modelo. Ang lahat nangyari sa Nepal, Indonesia, si Sri Lanka, Cambodia, sa atin lang yung kinuha. Pero bakit? Nahinto. Wala nang revolusyon. Pero hindi revolusyon ang kailangan natin. People's Initiative, People Congress. Tayo ang masusunod, hindi si Pangulong Marcos!
Tama!
Hindi si Bangag! Ha? Alam niyo, sa totoo lang, noong panahon, noong 1980s, kami ang may hawak na kalasag. Kami ang humaharang noon. Pero ngayon, ako ngayon ang hinaharangan ng kalasag. Pero tandaan ninyo, ang Philippine National Police ay hindi natin kaaway, ha. Tandaan nyo ha. Trabaho lang nila yon. Pero gusto nila ang ginagawa natin. Tandaan nyo ha. Gusto ng Philippine National Police ang ginagawa natin.
Tama!
Gusto ng armed forces. Pero sila ay nasa position pa. Kaya ang trabaho lang nila ay protektahan ang gobyerno. Sino ba ang gobyerno? Taong bayan, for the people, by the people, of the people. Sino? Tayo ang gobyerno, mga kaibigan. Tayo dapat ang masusunod. Eh bakit si Marcos ang nasusunod? Dahil itinalaga natin si Marcos temporary caretaker ng ating bansa, di ba? Nilagay lang natin. Ngayon, dapat bawiin natin ang kapangyarihan na ibinigay natin sa kanya. So mga kaibigan, mula 1986 Revolution, kasama na ako doon. Ha, kasama na ako 1986. Ang edad ko noon ay 26 years old. Okay.
Sa Friday na darating, sa sunod na Friday, at hindi natin natapos, tatapusin natin sa Friday! Tatapusin natin sa Friday! Tandaan ninyo, itignan nyo, sambayanang Pilipino, tandaan nyo ang oras na ito. Tandaan nyo ang oras na ito. Ano bang oras ngayon? Tingnan nyo, pakitingin nyo ang oras.
Alas 4!
Alas 4 en punto. Itandaan nyo sa inyong kalendaryo ang sinasabi ni General Metran, Filipino Guerrilla Forces, Retired Colonel Army, Ranger from the Ranger and the Special Forces. Ito ang sasabihin ko sa inyo. Hindi na ako magsasalita pagkatapos ng last Friday. The next Friday, hindi na ako magsasalita. Dahil tapos na ang ating hinihiling. Bakit? Palakpak kayo dyan! Palakpak! Palakpak kayo, mga kaibigan. Hindi na ako uulit sa last Friday dahil ayaw ko nang pahirapan ang Philippine National Police na sila ay nagbabantay kung ano ang gagawin natin. Hindi natin kaaway ang Philippine National Police. Hindi natin kaaway ang Armed Forces. Bagkus sila ay kaibigan natin.
Tama!
Gusto nila ginagawa natin. Wala lang silang magagawa. Tulad ko, alam ko ang kanilang damdamin dahil 40 years ako sa Armed Forces. 40 anyos nasa Armed Forces ako. So alam ko ang nasa boses, nasa isip nila at nasa puso. Mga kaibigan, uulitin ko, sa Friday, hindi na ako magsasalita.
Kasi tapos na ang laban.
Tapos na ang laban. People's Initiative. People's Initiative. Ano yung batas na yun? Republic Act 6735. Ayon sa batas, pag ayaw na natin sa gobyerno, gagamitin na natin ang batas na 6735. Yun ang batas na sinusunod natin. Inatasan tayo ng batas. Pag ayaw na natin gusto sa gobyerno, papalitan natin ang namumuno sa lahat ng ahensya ng gobyerno na korap! Korap!
Mga magnanakaw!
Magnanakaw! Magnanakaw! Bilyon-bilyon ng pesos, putang ina nyo! Pero mo bilyon, ang daming Pilipinong bubuhay doon.
Tama.
Ang daming matutulungan ng Pilipino. Pero ilang tao lang mga gagaw! Gago ka, Romualdez! Ikaw ang punot dulo kasama si First Lady. Ang uto-uto niyong asawa, si Marcos, ang sumusunod sa inyo. Punyeta kayo! I'm sorry for the word. Kasi yun ang naramdaman ng aking puso dahil ako isang Pilipino na nagmamahal sa ating bayan.
40 years ako nagserbisyo sa bayan. Inukol ko ang tama, inukol ko ang tama lahat. Pero ang ginawa niyo sa bayan namin, sa bayan natin, tinarantado niyo, putang ina niyo. Ah, putang ina niyo! Tinarantado niyo ang bansang Pilipinas. Ha? Tinarantado niyo, mga gago kayo. Ha? Sabi ko, Friday, tatapusin na natin itong laban. Bago ako maubutan ng hininga, ibibigay ko sa aking mga apo. Tandaan yan, mga kaibigan. Ako, nagmamalasakit ako sa mga kababayan ko kasi ako po ay taga-Upi, Maguindanao. Ako isang paslit, ako isang inuutusan. Binabayaran ako ng 5 centavos, 10 centavos para lang mag-igib. Pero bakit narating ko ito? Because nagsakripisyo ako sa aking buhay, sa aking pamilya, at sa aking bayang Pilipinas. Mga kaibigan, may nag-remind sa akin, i-reserve ko daw yung boses ko. Kasi medyo nagparamdam na yung boses ko, ha. I-reserve daw ang boses ko sa Friday. Take note, hindi ako nagsisinungaling. Inutusan ako ng Panginoon na iparating ko sa sambayanang Pilipino, hindi na tayo maghirap. Palakpak yan! Palakpak! Okay, ganito. Hindi ko na i-discuss ano ang nangyari sa Senado. Ano nangyari sa Kongreso? Ano nangyari sa DPWH? Hindi ko na ikikwento ano ang nangyari sa bansa natin. Ha? Alam niyo nakapwesto ngayon sa gobyerno, sa Philippine National Police at saka sa Armed Forces. Yan yung mga kabatch ko. Si General Torre, junior ko si General Torre. Ang mga kasama ko dyan, 90 pataas. Kasi ako ay contemporary ng 91. So yung mga nakapwesto ngayon ay mga kasangga ko. Nakakabangga ko sila sa mga conferences at kilala ko sila. At nakausap ko rin sila. Kayo na lang, tayo na lang hinihintay. Bakit ayaw natin kumilos? Tayo ang hinihintay, hindi sila. Ang pulis at PNP, hindi sila pwedeng kumilos dahil mayroon silang sinumpaan na protektahan ang konstitusyon. Ha? Protektahan ang konstitusyon at protektahan ang sambayanang Pilipino.